Welcome mga kabayan dito sa aking YouTube channel. Ang pamagat, Ako'y Pilipino TV. Dito, tatalakayin natin ang mga ilang issue, mga konting kaalaman hinggil sa batas na ganito, sa batas na ganyan, ano ating mga karapatan. Kumpara natin, karapatan versus obligasyon. Ano ba ang mga karapatan natin? Basic. Sa Konstitusyon ng Pilipinas, Article 3, Section 1, merong apat na karapatan doon na naka-layout. Ano yon? Right to life, right to liberty, right to property, at yung huli, equal protection. Isa-isahin natin to. Right to life, karapatan sa buhay, karapatang mabuhay. Right to liberty, karapatan nating maging malaya, kalayaan. Right to property, karapatan natin sa mga ari-arian natin. At yung huli, yung equal protection, ibig sabihin, ang karapatan natin na maging pantay-pantay sa ilalim sa pananaw ng batas. Nabanggit natin itong apat na karapatan na to. Meron pa pong ibang mga karapatan. Right to vote, right against undue punishment, mga ganon. Karapatan nating mag-travel, meron pang freedom of expression, mga karapatan din po yan. Pero yung basic na right ng isang tao, yung nandoon sa Section 1, Article 3, ito pong apat na ito. Ngayon, gusto ko lang pong i-emphasize sa inyo na hindi porke meron tayong mga karapatan, yung karapatan na yan ay absolute. Hindi po absolute ang karapatan. Ang karapatan po natin ay subject to some limitations. Opo, kagaya po ng ano, meron po tayo mga obligasyong dapat gampanan. Ano po yung mga obligasyon? Ako po naglista dito ng apat na obligasyon. Ako po ay naglista dito ng tatlong obligasyon na dapat nating tupdin. Ano po yon? Obligasyon natin sumunod sa batas. Obligasyon din po natin na sundin, gampanan, tupdin yung mga legal na kasunduang pinasok natin. Yan po yung mga kontrata. At yung pangatlo po, obligasyon natin, galangin ang karapatan ng iba. Hindi po pwedeng laging karapatan ko lang, ako lang ang may karapatan. Hindi po ganun. Kailangan din po nating observe, tingnan, sundin yung karapatan ng iba. Okay po? Ngayon, gusto ko pong talakayin dito yung konsepto ng obligation sa ilalim ng New Civil Code of the Philippines. Ang obligation po ay i-define sa batas as a juridical necessity to give, to do, or not to do.
Yung, siyempre po, dun sa not to do, kasama na rin po yung not to give. Ngayon, ano po ang ibig sabihin nitong definition na to? Tandaan po, juridical necessity, to give, to do, or not to do. Tingnan po natin, ha? Himayin po natin. Ano po ang ibig sabihin ng juridical necessity? Ito po yung simpleng paliwanag at tatagalugin po natin mamaya, ano? Yan po ang sabi, because the aggrieved party may go to court to enforce the obligation in the event that the person required to perform failed or did not comply with this obligation. Yan po yan. Ibig sabihin po, kung ikaw ay hindi nag-comply, hindi ka pwedeng lumabas. Pero kung nag-comply ka, pwede ka nang lumabas. So, ganun po yung konsepto ng juridical necessity. Kaya po, juridical, papasok pong sa kaisipan natin yan, hukuman husgado. Okay po? Ngayon, kung ang isa pong tao na merong tungkulin na dapat gampanan sa ilalim po ng batas, kasunduan, kontrata, o dun po sa ibang sources ng obligation, ay hindi po tumupad, hindi nag-comply, pwede po siyang ihabla sa husgado at either papagbayarin ng obligasyon or utusan siya na gampanan ng obligasyon or pagbayarin ng damages o daños perjuicios. Ngayon, doon po sa obligasyon, meron pong apat na essential elements. Kung minsan ang tawag po, essential requisites. Ano po yung apat na yon? Siyempre po, kung merong nangako, merong pinangakuan. Kung merong pangako, merong object. At kung merong kasunduan, merong nagbubuklod doon sa nangako at sa pinangakuan. Ano po yon? Una, passive subject. Kung minsan po ang tawag natin dyan, debtor or obligor. Sino po ito? Ito yung tao o yung partido na meron dapat gampanan. Merong dapat ibigay, to give, meron dapat gawin, to do, meron dapat hindi gawin, not to do. Okay po, ang tawag po natin dyan, passive subject, kuminsan, debtor, kuminsan, obligor. Yung pangalawa pong element ay yung active subject o kuminsan ang tawag ay creditor. Ito naman po yung tao, yung partido, kung sino man ang makikinabang doon sa pangako o sa mga bagay na dapat gampanan ni debtor. Okay po. At yung pong pangatlong elemento ay yung tinatawag nating object or prestation. Ito po yung bagay na ibibigay doon sa to give, Yung bagay na gagampanan dun sa to do, yung bagay na hindi dapat gawin dun sa obligation not to do. Yung pang-apat po, juridical tie. Kanina nabasa natin, napag-aralan natin, juridical necessity. Ngayon naman po, juridical tie. Kung minsan ang tawag, legal tie. Kung minsan, efficient cause. Kung minsan, vinculum juris. Ano po ito? Ito po yung tali na nag-uugnay doon sa debtor at sa creditor. May kaugnayan doon sa object ng obligasyon. Yan po, dapat po natin tandaan. Apat po yan, ha? Apat po yan. Passive subject, active subject, object or prestation, juridical tie. Pag wala po ang isa dyan, wala pong obligasyon. Okay po. Now, meron pong mga sources yung juridical tie. Ito po yung sources ng juridical tie. Kung wala po itong juridical tie, sabi natin kanina, eh, walang obligasyon. Diba? Saan po nanggagaling yan? Yung pong juridical tie nanggagaling dito sa tinatawag nating 5 sources of obligation. Una, Law, batas. Pangalawa, kontrata, contracts. Pangatlo, quasi-contract. Medyo technical po ito, pero may dalawang klaseng quasi-contract. Yung po tinatawag na solutio indebiti at saka po yung negotiorum gestio. Medyo technical po. Papaliwanag. Simple lang po actually ang kahulugan niyan. Walang taong dapat magbenepisyo sa expense ng ibang tao. Simple po. Bibigyan ko kayo ng isang halimbawa at this point. Kung halimbawa po, may nagbayad kayo sa tindahan, ang bumili kayo po kunwari ng 75 pesos na halaga, ang binayad nyo 100. Sa halip na bigyan kayo ng sukling 25 pesos, ang ibinigay sa inyo ay 75 pesos pa rin. E di sobra po. Po. So, sa konsepto po ng quasi-contract, solutio indebiti, obligasyon po natin na isauli yung sobrang 50 pesos. Yun po yun. Yung pong pang-apat na source ng obligation, acts or omissions punishable by law. Kung minsan po, ang tawag dyan, crimes or delicts. Yung panglima po, ang tawag ay quasi-delict. Ito naman po ay yung sitwasyon kung kailan may obligasyon na magbayad ang ibang tao maaari po sa isang bagay na ginawa ng ibang tao. Paano nangyari yun? Halimbawa po, kayo ay nakatira sa second floor ng isang apartment unit or building. May nalaglag pong gamit doon.
May nabagsakan po sa ibaba. Aba, eh wala naman po kayong kontrata doon sa naglalakad sa baba. Kaya lang po, dahil sa merong aksidente, negligence po, pwede po tayong maobliga na bayaran po yung na-injure na tao. Ano pa po ang pwedeng pumasok na halimbawa dito? Halimbawa po, yung anak natin ay na minor na nasa ating kustodiya, eh nakagawa po ng isang pananakit sa ibang tao. Eh, dahil minor, hindi po siya pwedeng mapanagot. Tayo po bilang mga magulang o kaya mga guardian, noong time na nangyari yung pangyayari, ay tayo po ang pwedeng papanagutin. Yan po yung limang sources ng juridical tie, limang sources ng obligasyon. Isa-isahin po natin po ito ha, as we go along. Ano po? Ngayon, importante lang po eh, natutunan natin na mayroong 5 sources. Binanggit po natin kanina, obligation is a juridical necessity to give, to do, or not to do. Ano po ang iba't ibang uri ng obligasyon patungkol sa subject matter o yung object? Ano po yon? Dalawang major classification po. Yung tinatawag na real obligation, yun po yung sa obligation to give. Kasi po merong bagay na ibibigay, as in bagay or thing. Yung naman po pangalawang grupo, yung tinatawag na personal obligation. Kasi po ito yung obligasyon na meron dapat gampanan. Yan po, meron tinatawag na personal positive obligation. Yan po yung obligation to do. Kasi meron kang gagawin. At yung pangalawa naman po, yung personal negative obligation. Negative kasi meron kang obligasyon na huwag gawin ang isang bagay na ipinagbabawal sa iyong gawin. So, yan po yung dalawang types ng obligasyon na ang naaayon sa subject matter. Magbigay po tayo ng halimbawa. Obligation, real obligation. Yung pong obligation to give. Ano po mga example? Cellphone, dog, radio, TV, kotse, bahay, papel, ano pa? Pera, ano pa? Yung pong mga bagay na nakita natin sa paligid. Yan po ay real obligation. Marami po yan. Upuan, truck, kabayo. Naalala ko, nung araw, eh, tinanong ko yung isang estudyante ko, oh, magbigay ng halimbawa ng isang real obligation.
Obligation to give a dog. Tama po naman. Tinanong ko po, magbigay ng another example. Another dog. <laughs> Hindi po ganun. Pag kayo po ang tinanong, marami po tayo maibigay na halimbawa. Halimbawa po lamang naman eh. Halimbawa po naman ang personal positive obligation. Which is what? Obligation to do. Ano po ang pwedeng halimbawa dyan? To sing, to dance, to build a house, to construct a pool, to dig a hole. Ayan po, maghukay, gumawa ng upuan, mag-repair ng kotse, umawit, yan po yan. Personal positive obligation. Alin po naman ang halimbawa ng personal negative obligation? Eh di yung mga nagbabawal po sa atin. Halimbawa po, huwag kang kakanta kasi baka makasuhan tayo ng copyright, <laughs> infringement. Ano pa? Huwag kang sasayaw. Huwag kang magtayo ng bakod dito sa daanan na to kasi ito right of way nating lahat. Yan po mga personal negative obligations. So, yan po. Sa susunod po, tatalakayin natin in detail yung limang sources ng obligation, yung law, contract, quasi-contract, acts or omissions punished by law, quasi-delict. At aalamin pa po natin ano pa ang mga implikasyon ng obligasyon kung sakasakali pong hindi tayo sumunod. Tatandaan po natin, yung pong sinabi ni Kim, pwede po nating pagbasihan din, ano? Pagka nag-comply ka, di pwede ka nang lumabas. Pag hindi ka nag-comply, hindi ka pwedeng lumabas sa obligasyon. Para makalabas ka sa obligasyon, either tupdin mo yung obligasyon mo or magbayad ka ng daños perjuicios. Maraming salamat po. Ito po ang inyong kaibigan na lagi nagsasabi, kung meron kang katanungan na gusto mong maunawaan, edi pag-aralan natin. Salamat po.